Ating Panginoon. Salamat sa Diyos, binago ang lahat. Ang dati kong buhay ay ngayon, bagong buhay. At nagpapasalamat din ako, mga minamahal, sa taong ito na napakaraming blessing na dumating sa buhay. Hindi lang yung nasisirang buhay, ay hindi lang yung nasisirang bagay, kung hindi higit sa lahat, mga minamahal, dinadagdagan ng Diyos. Kaya sa inyo mga kabataan, huwag kayong mag-atubili na tanggapin ninyo. Ang buhay wala sa sanlibutan ito. Ang buhay hawak ng ating Panginoon. Wala tayong magagawa kung wala ang Panginoon sa buhay natin. Ang magagawa lang natin, luwa at balik. Ang buhay ko nung araw, mga minamahal, nakita ko sa aklat ng ating Panginoon. Alam niyo kung nasaan ang buhay ng mga kabataan ngayon? Nandun ang buhay. Galing ako doon. Kaya mo. Pangalawang Timoteo 3:1. Oh, sige. Nandun na ba? Nandun na. Oh, sa 1.
Pangalawang Timoteo, chapter 3, verse 1. Datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib.
Diba? Ano ang sabi ng Panginoon kay Timoteo? At hindi galing, mga minamahal, kay Pablo yung sinabi ni Timoteo, kung hindi galing sa ating Panginoon. Datapwat alamin mo ito, sapagkat darating ang mga panahon na mapanganib. Nakikita ba ninyo, mga kabataan, yung panahon na mapanganib? Yeah. Pagka nanonood kayo ng balita, makikita ninyo, mga kabataan nagrarayot. Yung bata pa lang, nagrarayot na. Number 2.
Verse 2, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan.
Kung wala kayo doon, ako po'y nagpapasalamat sa Panginoon.
Pero kung nandoon kayo, kailangan ninyo ang Diyos.
Amen.
Diba? Sapagkat ito po ang mundo na ating kinakalagyan, yan ang ugali ng mga kabataan. Oy, gising, gising.
Amen.
Gising, gising.
Amen. Gising na.
Diba? Pag wala kayo doon ng mga kabataan, salamat sa Diyos. Pero pag nandoon kayo, salamat sa Diyos pag pumasok kayo dito.
Amen.
Malalaman ninyo ang katotohanan.
Amen.
Hindi kayo makakalaya, sino man tao, kung wala ang salita ng ating Panginoon.
Amen.
Sino ang sugalor? Pag sugalor ka, umiibig ka sa pera. Hindi iniibig mo ang pera, ay ang Diyos. Hindi mo iniibig ang sarili mo kung hindi iniibig mo ang pera para mapahamak. Diba? Hindi naintindihan ng mga tao yun. Pag ikaw nagbibisyo, pinapatay mo yung sarili mo. Kung ikaw nagsusugal sa kulong, nandun dyan lahat. Kaya ako'y nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating Panginoon. Kaya hindi po ako ginagamit ng Panginoon para matakot sabihin ang katotohanan. Ginagamit ako ng ating Panginoon para ibulgar yung lihim ng mga tao. Diba? Kapatid, kung mayroon suliranin sa puso ay mayroon damdamin. Kanino mo isusuko yan? Amen!
Amen.
Diba? Kaya, ano sabi ni Pablo? Sa lahat ng tao, hindi lang sa mga kabataan, alamin mo ito. Alamin mo ang panahon. Darating ay mapanganib. Di ba? Kaya ako natutuwa, ang dami kong blessing na dumating sa buhay ko.
Amen.
Ang blessing ko, galing sa taas.
Amen.
Ibabalik ko yan doon. Yan galing doon. Pag dito sa sanlibutan, dito lang yan, hindi makakarating sa taas. Hindi ako nagtitis, ha? Papasalamat. Kaya salamat sa ating Panginoon. Number 4, ay number 3.
Verse 3, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pag-ibigin sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti.
Masama ba umibig sa tatay, sa nanay, at higit sa lahat sa ating Panginoon? Napapansin ko, bago nagsasalita dito, tahimik kayo. Diba? Dapat nagagalak kayo kasi napapakinggan ninyo ang salita ng Panginoon. Hindi galing sa atin, kung hindi galing sa ating Panginoon. Amen! Hindi po ito tinuturo ng mga mangangaral. Natatakot na umalis sa kanila yung kanilang leader. Diba? Malapad ang daan patungo sa pagkapahamak. Makipot ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Diba? Sino ang may pag-ibig sa Diyos? Sa mga kabataan, sino may pag-ibig sa Diyos?
Amen.
Nakikita kayo ng Panginoon. Tinataas niyo yung kamay niyo. Walang maitatago sa inyo. Diba? Walang maitatago sa inyo. Pag nagtaas kayo ng kamay niyo, alam ng Panginoon kung galing sa puso niyo o galing lang dito sa kamay niyo. Nakikita ng Panginoon yan. Kung galing lang dito, hindi galing dito. Diba? Walang maitatago sa Panginoon. Pagdating ng panahon, yun ang pagsusunod natin. Kapag hindi tayo sumunod sa ating Panginoon. Ah, di ba? Lucas.
12 verse 2. Chapter 2.
Oh, meron sa awit.
Lucas chapter 12, verse 2.
12 verse 2.
Datapwat walang bagay na natatakpan na hindi nahahayag, mahahayag, at natatago na hindi malalaman.
O, di ba? Walang bagay na natatago na hindi mahayag. Walang bagay na ikinukubli na hindi malalantad. Kaya wala tayong maitatago sa ating Panginoon.
Amen.
Saan ka man magtago, mahal ka ng ating Panginoon.
Amen.
Kung bakit may gawain dito sa lugar nito? Sapagkat dito masusumpungan ang katotohanan, sapagkat ang Diyos naglagay ng mga tao na kanyang pinagkatiwalaan ang kanyang salita para sabihin ang katotohanan. Hindi tago ang katotohanan.
Amen.
Diba? Kaya nga minsan, may mga tao naghanap sa Diyos, doon kay tinuturo sa Quiapo. Kaya sa Quiapo. Sa kay Diyos. Makikita ninyo. Pero dito ang Diyos, hindi mo man nakikita, yun ang magbabago sa buhay mo. Sapagkat bibigyan ka ng karunungan, hindi galing sa school, kundi galing sa ating Panginoon.
Amen. Amen.
Para makilala mo siya. Na hindi ka nag-iisa. Kasama mo siya kahit saan ka pumunta. Kaya ako nagpapasalamat sa ating Panginoon.
Ligaro sa akin ni Nanay Frida.
Mula nung natanggap ko ang Panginoon, hindi na yung kasama ko yung San Miguel.
Barbecue.
Di ba? Hindi na. Hindi ko na kasama yung Marlboro, yung Home, ay yung Philip. Hindi ko na kasama yan. Ang kasama ko na ang ating Panginoon.